Ika-8 ng Agosto, taong 1967, itinatag ang Association of Southeast Asian Nations o ang ASEAN nang lagdaan ng mga ministrong panlabas ng limang bansa ang isang dokumento upang buuin ito. Ang naturang mga ministro ay sina Adam Malik ng Indonesia, Narciso Ramos ng Pilipinas, Tun Abdul Razak ng Malaysia, sina Thambi Rajaratnam ng Singapura at Thanat Khoman ng Thailandia na lumagda sa dokumento na may limang artikulo lamang. Idineklara nito ang isang asosasyon para sa kooperasyon ng iba't ibang bansa sa bahagi na ito ng Asya na may layuning makipagtulungan para sa ekonomiya, kultura, edukasyon, teknolohiya at iba't iba pang larangan. Ito'y bunsod ng pakikipag-ayos ng Thailandia sa ibang mga bansa dito dahil sa iba't ibang mga sigalot at dito nila nabatid na kailangan ng mga bansang ito na magtulong-tulungan para sa mas maayos na hinaharap. Paunti-unting gumagawa ng mga kilos ang asosasyon upang pangalagaan at panatilihin ang mga mahalagang bahagi ng pamamahala at ngayon ito'y binubuo na ng 10 bansa.